Ala twenty twenty-five R M N News Special Coverage.
Heightened alert, ipatutupad ang Cauayan City Airport ngayong Undas. Ang kasama natin sa balitang yan si Idol Zhyra Cuntapay ng I F M Cauayan.
R M N Live Report.
Epektibo na simula bukas ang heightened alert sa Cauayan City Airport bilang paghahanda sa pagdagsa ng mga biyahero ngayong panahon ng Undas. Sa panayam ng I F M News Team kay Police Lieutenant Ricardo Lapay, Assistant Chief ng Cauayan City Airport Police Station, ang pagpapatupad ng heightened alert ay magtatagal hanggang sa November three. Sa ngayon, mas pinahigpit na nila ang pag-iinspeksyon sa gate ng airport at tuloy-tuloy pa rin ang ginagawa nilang inspeksyon sa mga pasahero, sa mga bagahe ng mga ito maging sa kanilang mga sundo. Ayon kay Police Lieutenant Lapay, tulong-tulong ang kapulisan ng Cauayan Airport Police Station kasama ang Special Operation Unit at K nine Unit upang bantayan at masiguro ang kaligtasan ng mga biyahero maging ang buong paliparan. Ngayong unti-unti nang dumarami ang mga biyahero, pinapaalalahanan ni Police Lieutenant Lapay ang mga pasahero na sumunod sa mga alituntunin na ipinatutupad sa paliparan katulad na lamang ng pag-iwas sa pagdadala ng mga armas, patalim at pagsasabi ng bomb joke. Kasama mo sa ninety-eight point five I F M Cauayan para sa Alaala twenty twenty-five Special Coverage, Radyoman Zhyra Cuntapay, TatakRMN.